Uy, kain kayo.
Sa YouTube nyo na lang makikita to. Oo, YouTube. YouTube ko din na-download yung mga video eh.
Rap?
Ah, shot. Ah. Budol-budol na lang. Kain-kain.
Ngayon ang dali oh. Ngayon ka mga
Say hi, Kai. Tileng.
One.
Tin. Ay, totoo to. YouTube to, promise. Tatag ko kay Kuya Fred, kay Kuya Fred to. Ay, wala. May Facebook ka sa akin, Kuya Fred?
Sa ate mo na lang.
May Facebook ka ba, Jen?
Ay, normal, hindi ka pa kumakain.
Oh, wala.
Wala, active yan eh.
<laughs> Hindi nga. Itatag ko to sa Facebook.
Ano yun, nak? Ano yun, nak? Ano yun, nak? Ano yung problema, nak? Ano yung problema? Ano yung problema, nak?
Nami ko, happy birthday, Pepe! Happy birthday to you! Happy birthday! Clap, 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 clap.
Clap your hand, clap your hand, clap your hand, clap your hand.
Dali na! Clap na, dali!
Uh, one, two, yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah.
One, cha, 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 cha.
<laughs> Alay, alay, alay ka ah.
Alive, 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 alive. One, two, cha, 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 cha. One, three.
Extension.
Ba, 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 cha.
Ah, hello, Erico. Hello.
Hi, it's me, come on.
Clap, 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 clap.
Hand, clap your hand.
Clap, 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 clap. Ah. Wala na.
Wala na. Hop.
Sakit ulo, sakit ulo, sakit ulo. <laughs>
Ano? Hindi kami mak- pupunta kami dyan kasi yung battery ng ano namin, star, ano,
Hmm.
sira.
Hey.
Mga ano kami pupunta dyan, mga six, seven.
Oh, yeah, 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 yeah.
Oo. Ito yung maka, ano, yung maka
Pabiboy ikaw, be. Pabiboy ikaw.
Pabibo, pabibo, pabibo.
Start. Ha?
Mm, pagod din na, pagod na.
Mahaba, ano, mahaba, ano. Mahaba, ano.
Da- dapat bumili na rin ng fuse eh.
Naka-charge na, sinarge.
Dapat bumili.
Eh, siguro pag pagdating ni Lalay to, baka i-ano rin.
Pati dapat bumili na rin ng fuse, kailangan yun eh. Kasi nabasa nga yung ano eh. Pag nabasa yun talaga, wala rin kwenta yung pag-charge nun.
Jen!
Kailangan bago yung fuse nun eh. Mapalitan dapat din yun eh.
Ah, search nyo na sa...
May pagka na, ano yan, pagkadalas
Sa YouTube nga to, promise, ah.
Para dire-diretso yung biyahe kaysa naman ihinto-hinto tayo.
Oo nga, promise. Lahat nga na ng video ko nasa YouTube na eh.
Mau, sa, sayang din yung chinarge na ano, sa battery.
baka expire na siguro itong ano, yung battery ng ano, star.
May account kasi ako dun. Aray! Oh, kaya Norman, oh.
Baka pagdating ni Lalay,
Eureka Ken, hanapin nyo. Eureka Ken.
pupunta kami dyan, ha?
Eureka Ken.
Di ba sabi nung ano, hindi kaya nakakaya?
Hanapin nyo sa YouTube. Lahat ng video namin doon nandun. <laughs> Lahat ng mga inuman. <laughs>
Oh.
Yan, dito, dito.
Puro inuman yung video dun.
Dito, dito, dito.
Oh, kunin mo daw siya. Kunin mo daw siya.
Ayoko.
Kunin mo daw.
Oh, shot.
Acha, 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 acha.
Shot, shot na, baby ko. Shot na. Ah!
Nakikigulo kami dyan, ha?
<laughs> Shot ikaw, shot.
Acha.
<laughs>
Gulo.
Ayun, maganda siya ng Red Horse.
Ay! Kinalkal na yun. Wala sa wala. Wala. Lagot ka.
Acha, acha.